Hi mga ka-Vines, ako po si Lane and welcome back sa aking YouTube channel. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang official payout schedule ng social pension para sa mga indigent senior citizens ngayong July fourteen hanggang July twenty-one, two thousand twenty-five. At reminder lang po, ito ay para lamang sa mga lehitimong benepisyaryo na nasa opisyal na listahan ng D S W D. Hindi po ito automatic para sa lahat ng senior citizens. Bago tayo mag-umpisa, don't forget to like this video, subscribe sa channel para updated ka palagi, at i-share mo na rin sa inyong Facebook Messenger group chats at newsfeed na mas marami pang seniors ang makaalam.
Unahin na natin ang Municipality of Balindong at yan ay gaganapin sa July fourteen, two thousand twenty-five ng Monday. Para sa morning schedule, ito ay ang Barangay Lilod, Bualan, Magarang, Dado, Abaga, Barit, Dibarusan, Lalabuan, Kadapaan, Tantu Araya, Borakis at Dumba Kawato. Ang mga iyan ay gaganapin ng alas otso ng umaga. At ang Barangay Padilla, Raya, Bubong, Ingud, Talub, Nusa, Lati, Pandaragu, Dadayag, Bolinsong at Limbo ay gaganapin ng alas diyes ng umaga. Para naman sa afternoon schedule, ito ang Barangay Malaig, Lumbayao, Poblasyon, Tukabubong, Bubong Kadapaan, Dimaraw, Paigoway, Pagayawan at Lumbakalalan ay gaganapin ng alauna ng hapon. At ang Barangay Salipongan, Bantogawato, Tumarumpong, Kaluntay, Dilausan at Kadayonan ay gaganapin ng alas dos ng hapon. At para sa Municipality of Kabasalan, Zamboanga, Sibugay, ito ay inyong third quarter na gaganapin sa may Municipal Gymnasium, Kabasalan. Ito ay gaganapin sa July fifteen, two thousand twenty-five para sa morning schedule simula alas otso ng umaga hanggang alas dose ng hapon. Ang Barangay Shiolan, Ampak, Tampilisan, Bunker, Hanan at Concepcion. At para sa afternoon schedule, one P M to five P M, ito ay ang Barangay Peñaranda, Timuay Danda, Laknapan, Buwayan at Sayaw. At para naman sa June sixteen, two thousand twenty-five, for morning schedule, eight A M to twelve P M, ito ay ang Barangay Gakbusan, Simbol, Tininan, Bolo, Bolo Batalyon, Palinta at Tigbangagan. At para sa afternoon schedule from one P M to five P M, ito ay ang Barangay Nazareth, Lapan, Tamin, Little Baguio at Goodyear. At sa July seventeen, two thousand twenty-five, simula alas otso ng umaga. At sa July seventeen, two thousand twenty-five, simula alas otso ng umaga hanggang alas kwatro ng hapon, ito ay ang Barangay Kainglet, Lumbayao, Riverside, Santa Cruz, Kalubihan, Poblacion at Dipala.
At para naman sa City of Tacloban, ito ay gaganapin sa July twenty-one, two thousand twenty-five. Ito ay ang barangay, Barangay seventy-four Lower Nula Tula, Barangay three Upper Nula Tula, Barangay seventy-three, Barangay seventy-two, Barangay seventy-one Naga-Naga at Barangay ninety-one Abucay. At ang venue ay gaganapin sa may Lower Nula Tula Gym from seven A M to twelve noon. At ang Barangay seventy Anibong, Barangay sixty-nine Anibong, Barangay sixty-eight Anibong, Barangay sixty-seven Anibong, sixty-six Anibong at Barangay sixty-five Paseo de Legazpi ay gaganapin sa may C S W D O Old Office. At ito ay gaganapin simula alauna ng hapon hanggang alas singko ng hapon.
Yan po ang kabuuang update natin para sa araw na ito. Sana ay nakatulong ito lalo na sa ating mga seniors at sa kanilang mga pamilya. Kung may kakilala kayong maaring makinabang dito, huwag mahiyang ibahagi ang video na ito. At para sa mas marami pang impormasyon na mahalaga sa bawat Pilipino, maaari rin po kayong sumubaybay sa ating channel. Nandito kami para maghatid ng mga makabuluhang balita at paalala. Paalala lang po, ang mga impormasyon ay base sa opisyal na pahayag at ulat mula sa mga kinauukulan. Hindi po kami konektado sa alinmang ahensya ng gobyerno. Para sa kumpletong detalye, bisitahin po ang kanilang official websites. Hanggang sa susunod na update, ingat po tayong lahat at maraming salamat po.